Uy, what's up? GoFam. Okay, so nalita ko na naabutan. <laughs> Okay. So ayun oh. Kaya kailangan talaga i-check GoFam. Eh. Ayun oh, hindi na tabunan, ayun oh. So dala-dala natin ngayon tong ating pala. Medyo ano na, kinakalawang na. So tatabunan natin to ngayon GoFam. Halika kayo, samahan nyo ako. <laughs> Hirap kumita ng pera. <laughs> Tama, napakadaling kumita ng pera, oh. Pala-pala ka lang, oh. Oh, may pera ka na mamaya. Grabe. Kapagod. Kaya kumuha ako ng kasama ko. <laughs> Ayun na. <laughs> Ayaw magpakita. <laughs>
Sama nung huwag mo ako isama-sama dyan.
Doon tayo nagsimula GoFam. Marami-rami pa rin. Alas 6 na. Pasado alas 6 na ng gabi. Dito. Pero, ayan oh. Pero may mga ganito pa rin GoFam oh. Talagang pag di mo nabantayan talaga GoFam, ano? Ganito yung nangyayari. <laughs> So ito yung mga hindi maintindihan ng mga laborer GoFam. Na syempre nagpapasahod ka ng ano, ng tama, tapos makakita ka ng mga ganito, hindi maayos. So usually pag may mga taong masama loob pag napagsabihan na ganyan, yung ayusin konti yung trabaho, 'di ba? So usually ang maririnig mo, edi solohin mo na lang. Ayan, yung mga ganyan na mga ano, mga reasoning, yung mga mindset GoFam. Kaya tuloy nagagawa yung mga ano, machineries. Ayan. O, 'di ba? So ayun, dalawa kami ni Mrs. <laughs> Nagtatakip ngayon dito. Kasi pag hindi mo daw to kasi na natakpan, mamamatay yung parang node niya. So mamamatay kasi madadry. So kailangan nating ayusin. O, 'di ba?
Oh, hindi naman lahat, pero may mga parts lang. Ayan oh. Ayan. Ito, meron pa. Ito. Isa kanina, eh, isang hilera talaga eh. So hindi kasi ako nakapagbantay kahapon, GoFam, kasi nga eh meron tayong pinagawang ano, nasirang part nung traktora. So yun ang nagiging concern sa mga ganito. Papasahod ka ng maayos, pero kailangan mo pa rin bantayan. Hindi lang kailangan bantayan, sasabay ka pa sa trabaho, GoFam. Kaya yun pag farmer. Pag ikaw yung farmer, ikaw yung mag-finance, ikaw yung supervisor, ikaw yung laborer, ikaw yung accountant. <laughs> Ikaw lahat. Ayan, di ba? Tapos maririnig mo sa iba, eh kung lugi ang mga yan, hindi na nagtanim. Eh syempre, kailangan natin magbayad ng utang, GoFam. 'Di ba? Eh ito lang naman din ang alam natin. 'Di ba? Kaya nagtatanim tayo, nagtatanim.